Wala sa agenda ng Kamara ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang nilinaw ng House leaders matapos magbitaw ng umano'y banta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos ang Vice Presidente kasama na sina First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez. Ayon kay Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua, wala pang napag-uusapan ang mga kongresista kaugnay sa gagawing hakbang dahil tuloy-tuloy lang ang pagdinig upang mabuo ang committee report. Pero naniniwala si Zambales Representative Jay Khonghun na maaaring gawing ground for impeachment ang mga salita ni VP Sara.
Binitawang salita ba ng ating Vice Presidente, eh, tingin ko, no, impeachable offense ba ito? Tingin ko, personal na opinion ko to, oo. Pero kung tatanungin niyo rin ako kung napag-uusapan ba ito sa Kongreso, eh hindi pa namin ito napag-uusapan, no? Dahil nga abalang-abala din kami lahat, no, sa pag-attend ng meeting, no? At marami din kaming mga batas, no, na mga ordinansa, mga panukalang batas na kailangang ayusin, lalong-lalo na naghahabol din kami dahil malapit na nga yung break, no? At siyempre, umuwi din yung ibang mga congressmen, no, sa kanilang mga distrito.
Dagdag pa niya rito ang Quad Committee, Murang Pagkain Super Committee at ang pagdaraos ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Iginiit din ni Assistant Majority Leader Jil Bongalon na natural lamang na maglabas ng sentimiento ang mga mambabatas dahil walang puwang ang death threat sa gobyerno.
Bilang isang miyembro po ng House of Representatives, eh hindi naman natin gugustuhin na ang yung ating leader through the House Speaker ay pagbabantaan po ang kanyang buhay. Remember, yung official po na nagpahayag ng actual death threats is the second highest public official of the land. And the threat was directed to the President, the First Lady, as well as the House Speaker. So, alangan naman hindi ho kami mag-react doon sa naging pahayag, no? Remember, we are public officials. Paano tayo titiwala ng tao kung tayo mismo eh walang pakundangan na magbibigay ng mga death threats? Remember, Vice President po siya and isa po siyang abogada. Alam niya po yung mga consequences when we utter the speeches and statements. Dapat naman yung akma sa ating pong posisyon.
Sabi naman nila Union Representative Paolo Ortega, ang pangunahing layunin nila ay matapos na ang mga pagdinig upang makabuo ng policy recommendations, mga bagong batas, amyenda at pagsusumite ng findings sa mga kaukulang ahensya. Nito lamang Lunes, nagsagawa ng kilos protesta ang mga miyembro ng Makabayan sa labas ng Kamara kasabay ng hearing ng Good Government and Public Accountability upang ipanawagan ang impeachment laban sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.